Isa sa problema ng mga kababaihan ay ang buhok sa kilikili. Ito yung share ko sa inyong solusyon para hindi na tumubo ang inyong buhok sa kilikili. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Alam nyo ba talagang before, talagang problemang problema ko yan dahil nga sa ako'y kumakanta, so mahilig ako magtaas ng kilikili. So talagang andidiyan na yun talagang nagkakaroon na ng rashes ang kilikili ko kasi shave, kabubunot, so nagkakaroon ng chicken skin. So iyan ang naging problema ko. So ito yung solusyon na talagang napakaganda. Ngayon hindi nyo na kailangan na bunutin or i-shave ang inyong kilikili. Ito yung aking solusyon, ang isang kutsarang baking soda at isang kutsarang asin. So ito yung pinaghahalo ko at eh, dalawang beses akong nag-i-scrub ng pinaghalong salt at baking soda. Ito ay ang bago, uh, bago ko basain ang aking uh, kilikili or aking katawan, tsaka yung uh, uh, bago ako magsabon. Araw-araw ko itong ini-scrub, hindi lang sa kilikili, sa buong katawan. So guys, merong mga sensitive skin ay pwedeng uh, salt lang ang uh, pwede nyong pang-scrub. At kung hindi naman na uh, sensitive ang inyong skin, hahaluan nyo pa rin ng baking soda. Ang baking soda ay nakapagpapawala ng amoy ng ating kutis. So kung kayo ay may putok, ay pwede ring matanggal yan. At uh, alam nyo ba guys, talagang uh, kahit sa ating uh, uh, ari ay talagang nakakatanggal ng amoy hanggang sa kapwit-pwitan talagang nag-i-scrub ako. So guys, talagang napakalansa ng ating uh, kutis. So talagang uh, everyday ako ay nag-i-scrub bago ako maligo at yung paghinahalo ko to sa aking sabon. Napakaganda guys to, talagang totaling matatanggal ang mga balahibo nyo sa inyong kilikili at sa buong katawan. At alam nyo ba guys, hindi nyo na mamamalayan na wala na pala kayong balahibo sa kilikili. Araw-araw ko tong ginagawa kung kaya talagang napakabango kahit ng aking pawis. Talaga guys na hindi ka magiging maasim kapag ito ay talagang uh, regular mong i-scrub sa iyong katawan. At kung kayo ay mayroon pang ibang katanungan about sa health and uh, pagpapabeauty, ay talagang mag-leave lang kayo ng comment at aking sasagutin. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!